Ano nga ba ang ICC? Ang ICC o International Criminal Court ay isang permanenteng korte na binuo ng 125 estado na may headquarter sa The Hague, Netherlands. Ito ang una at natatanging permanenteng international court na may jurisdiksyon litisin ang mga individual para sa mga international crime na nakalista sa Rome Statute. Iba ang International Criminal Court sa International Court of Justice. Sa pamamagitan ng treaty na tinatawag na ngayong Rome Statute, ang ICC ay magsisilbing karagdagang korte na hahatol sa mga kasong hindi kayang litisin ng mga member courts. Ayon sa Rome Statute, may apat na pinakamalalang krimen: genocide o maramihang pagpatay dahil sa lahi o relihiyon, pagpatay sa mga miyembro o pagpigil sa panganganak ng isang racial, ethnic o religious group, crimes against humanity o pang-aabuso ng maraming individual, isang seryosong paglabag na ginawa bilang bahagi ng maramihang pag-atake sa isang sibilyang populasyon. Kabilang narito ang murder, rape, imprisonment, enforced disappearance, enslavement, sexual slavery, torture, apartheid, at deportation. War crimes, paggamit ng mga batang sundalo, pagpatay o torture ng mga sibilyan at mga prisoner of war. Sadyang pag-atake sa mga pribadong lugar o mga gusaling ginagamit para sa mga relihiyon, ospital, edukasyon at iba pa. Crime of aggression, paggamit ng armadong pwersa ng Estado o ang pag-atake ng isang estado laban sa integridad at kasarinlan ng iba pang estado. Pwede ring litisin sa ICC ang mga kasong may kaugnay sa pagsira sa mga cultural sites at structure. Meron itong 18 hukom. Lahat ng ito ay hinalal ng member state para magsilbi ng tig-9 na taon. Sila ay may kapangyarihang mag-issue ng arrest warrant sa mga responsable sa krimen. Sila rin ang lilitis sa mga kasong isinampa laban sa mga sospek. Walang death penalty ang ICC. Ang mga parusa ay 30 taong pagkakakulong o kaya naman ay life imprisonment. Depende yan sa bigat ng kaso. Maaari rin itong mag-utos ng pagkumpiska ng mga ari-arian. Sa loob ng maraming taon, marami na itong nahatulan. Isa na riyan si Thomas Lubanga Dyilo, ang unang nakulong sa ilalim ng ICC. Nahatulan ng 14 years imprisonment sa kasong pag-recruit ng mga batang sundalo sa Congo noong 2012. Si Germain Katanga ng Democratic Republic of Congo, nahatulan ng 12 years imprisonment sa kasong Crimes Against Humanity noong 2014. Si Ahmad Al-Faqi Al-Mahdi ay nahatulan ng 9 years imprisonment sa kasong war crimes sa Timbuktu sa Mali noong 2012.
Siya ang responsable sa pagwasak sa mga cultural heritage. Permanente at independent ang ICC. Hindi ito panakip-butas o pamalit sa criminal justice system ng isang bansa. Kapag walang kakayahan ang Estado na lutasin ang isang problema, dito pumapasok ang ICC. Pwedeng idulog sa kanila ang mga kaso habang miyembro ang bansa ng korte. Kapag napatunayang nagkasala, maaaring makulong ng hindi lalampas sa 30 taon at maaari ring mahatulan ng habang buhay na pagkakakulong.